May mga taong tahimik lang, pero pag nagsalita, tumatama. Hindi sila nangingibabaw sa dami ng salita, kundi sa lalim ng pag-iisip. Hindi sila sumisigaw para marinig, pero sila ang pinakakakatakutan. Bakit? Kasi hindi mo sila kayang basahin. Hindi mo sila kayang kontrolin. At kahit buweltahan mo sila, hindi sila natitinag. Ganyan ang isipan na hindi lang matatag, kundi nakakatakot sa mata ng mahina. Kung gusto mong maging ganon, yung isang taong hindi basta-basta, isang taong may presensyang nakakayanig kahit walang ingay, panoorin mo to hanggang dulo. Dahil sa video na to, ituturo ko sa'yo kung paano bumuo ng isang isipan na sobrang matibay, na kahit ikaw, magugulat ka sa lakas mo. Number 1, huwag kang magpapadala sa emosyon mo. Isa sa pinakamatinding anyo ng lakas ng isipan ay ang kakayahang kontrolin ang sarili mong damdamin. Hindi ito ibig sabihin na hindi ka na nakakaramdam ng galit, ng lungkot o takot. Tao ka pa rin, pero ang pagkakaiba mo sa karamihan, hindi ka basta-basta nauutusan ng emosyon mo. Hindi ka bugso ng damdamin. Hindi ka parang kandilang isang ihip lang ay tapos na. May mga taong kahit konting irita lang, agad sumasabog. Konting hindi napagbigyan, umiinit na ang ulo. Konting pressure, nawawala na sa hulog. Sa totoo lang, karamihan sa atin, lumaki sa kulturang normal lang ang mabilis magalit, mabilis masaktan, mabilis mawala ng kontrol. Pero kung gusto mong maging isang tao na may matibay na isipan, kailangan mong i-retrain ang utak mo. Turuan mo ang utak mo na huwag magmadali sa reaksyon. Kasi kapag emosyon na ang namuno sa'yo, wala ka ng kontrol. At kapag wala ka ng kontrol, madali ka ng galawin. Madali ka ng patumbahin o manipulahin ng kahit sino. Ang utak na sunod-sunuran sa damdamin ay parang barkong walang timon. Saan man dalhin ng alon, doon na lang siya pupunta. Pero kung ang emosyon mo ay kaya mong i-handle, kahit anong bagyo pa yan, kaya mong manatiling nakatayo. Ang totoong lakas ay hindi nakikita sa taas ng boses mo o sa tindi ng reaksyon mo. Makikita ito sa katahimikan mong puno ng disiplina. Kapag kaya mong ngumiti sa gitna ng pressure, hindi dahil plastic ka, kundi dahil pinili mong manatiling kalmado, yan ang nakakatakot sa mata ng iba. Kasi alam nila, hindi ka madaling mabasa, hindi ka madaling hilahin, hindi ka basta-basta nadadala. Ang kalmadong tao ay hindi mahina. Siya ang pinakadelikado. Kasi habang ang iba ay nag-aaksaya ng lakas sa sigawan, ikaw tahimik na nag-iisip, nagpaplano, gumagalaw. Habang sila ay umiinit ang ulo, ikaw ay nagpapalamig ng isip. Kaya pagtapos ng init ng lahat, ikaw ang may malinaw na diskarte. At ang totoo, kapag may kontrol ka sa emosyon mo, may kontrol ka rin sa diskarte mo, sa desisyon mo, sa kinabukasan mo.
Hindi ka nauubos sa drama. Hindi ka nauubos sa init ng ulo. Hindi mo sinisira ang sarili mong momentum sa init lang ng damdamin. Pinipili mong gumalaw, hindi dahil nadala ka, kundi dahil pinag-isipan mo. At sa mundong puno ng taong padalos-dalos, ang isang taong marunong magtimpi ay parang isang banyagang presensya. Kakaiba. At oo, minsan, kinakatakutan. Kasi kapag hindi ka agad nagpapadala, ibig sabihin, hindi ka kontrolado ng kahit sino. Ibig sabihin, hindi ka basta-basta mabasag. Ibig sabihin, meron kang hawak na hindi nila meron. Kapangyarihang pamahalaan ang sarili mo, kahit ang mundo ay magulo. At sa sandaling maramdaman ng iba na hindi ka kayang galawin, hindi ka kayang paikutin, paimuin, o papraningin, doon sila nagsisimulang mabahala kasi hindi nila alam kung paano ka gagalawin. At kapag hindi ka nila kayang galawin, ibig sabihin, hindi ka nila kayang talunin. Number 2, hindi ka naghahabol ng validation. Ang isang matatag na isipan ay hindi namumuhay para sa palakpak ng ibang tao. Hindi ito naghahanap ng pagkilala, hindi ito nauuhaw sa atensyon, at lalong hindi ito natitinag kapag walang pumapansin. Sa mundo ngayon kung saan halos lahat ay nakadepende sa kung anong sinasabi ng iba, sa likes, sa comments, sa views, sa approval ng publiko, ang taong hindi naghahanap ng validation ay parang alien. Ibang klase, hindi maintindihan at madalas kinakatakutan. Kasi ang tao na hindi kailangan ng pagpapatunay mula sa labas ay tao na buo mula sa loob. Alam niya ang halaga niya. Alam niya ang ginagawa niya. At kahit walang pumalakpak, kahit walang sumuporta, kahit walang sumang-ayon, hindi siya matitinag. Kasi hindi niya ibinigay ang kapangyarihang i-validate siya sa ibang tao. Siya mismo ang nagsabing, tama to, ito ang paniniwala ko, ito ang direksyon ko. At yun lang ang kailangan niya para magpatuloy. Ang ganitong klase ng isipan ay nakakagulat para sa marami. Kasi ang nakasanayan natin ay approval-based living. Kapag may nagsabi ng maganda, tataas ang loob. Kapag may bumatikos, guguho ang mundo. Pero ang taong hindi nakabase sa kung anong feedback ang matatanggap, siya yung hindi nila kayang kontrolin. Hindi siya naaalog, hindi siya natitinag, hindi siya nabibili ng puri, at hindi rin siya napipigilan ng panghuhusga. May sarili siyang core at dun siya naka-anchor. Hindi sa tingin ng iba, hindi sa image, hindi sa applause. Ito ang klaseng lakas na hindi mo mabibili, hindi mo matutumbasan ng followers at hindi mo makukuha sa pakikisama lang. Kasi ang pundasyon nito ay galing sa loob, hindi sa labas. Ito yung uri ng lakas na hindi dumedepende sa ilaw ng spotlight para makakita ng daan. Kahit madilim, kahit mag-isa, tuloy pa rin. Buo pa rin, matatag pa rin.
At dito nagsisimula ang takot ng marami. Kasi paano mo babaliin ang isang taong hindi mo maapektuhan ang opinyon mo? Paano mo mapapatigil ang isang taong hindi mo kayang papurihan o takutin para tumigil siya? Hindi mo kaya. Kaya ang natitirang paraan na lang ay iwasan siya, ichismis siya o maliitin siya dahil hindi mo siya kayang kontrolin. Pero ang taong walang hilig sa validation ay hindi rin magpapakain sa ingay. Tahimik lang siya, patuloy lang, tuloy-tuloy lang sa paggawa ng tama, sa pagpanday ng sarili, at sa pagkamit ng layunin kasi hindi niya ginagawa to para mapansin. Ginagawa niya to kasi ito ang tama, kasi ito ang totoo. At ang totoo, hindi kailangang aprubahan ng lahat. Number 3, may disiplina ka. Tahimik ka lang, pero alam mong hindi ibig sabihin nito ay mahina ka. Sa totoo lang, sa likod ng katahimikan mo, may bumubuong lakas na hindi nakikita ng karamihan. Ang iba, sanay sa mga taong maingay, laging may opinyon, laging nagpapakitang gilas, laging gustong mapansin. Pero ikaw, alam mong hindi mo kailangang isigaw ang ginagawa mo. Hindi mo kailangang ipagsigawan ang progress mo. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa kahit sino dahil alam mong totoo kang gumagalaw kahit walang nanonood. Ang disiplina mo ang pinagmumulan ng tunay mong lakas. Disiplina sa oras, sa damdamin, sa sarili mong mga panuntunan. Habang ang iba ay naghihintay ng inspirasyon bago kumilos, ikaw, gumagalaw kahit walang gana, kahit pagod ka, kahit tinatamad ka, kahit walang naniniwala sa'yo, umaabante ka pa rin. At dito nagsisimulang matakot ang mga tao kasi hindi ka nila mabasa. Tahimik ka, pero hindi ka tambay. Tahimik ka, pero lumalalim. Tahimik ka, pero umuusad. Hindi mo kailangan ng ingay para makagawa ng ingay. Ang kilos mo, kahit walang kwento, ay nagsasalita. At ang kilos na may disiplina, iyon ang hindi mapigilan. Kasi ang disiplina, hindi kagaya ng talento na maaaring matalo ng tapos na palakpakan. Ang disiplina, tuloy-tuloy. Hindi siya seasonal. Hindi siya nadadala ng mood. At kapag meron ka nito, para kang tren na hindi kayang pigilan ng opinyon, ng duda o ng tukso. Sa likod ng bawat araw na pinili mong kumilos kahit walang nakikita pang resulta, pinapatibay mo ang sarili mo. Sa bawat pagkakataong tumanggi ka sa kasiyahan para piliin ang pangarap mo, nilalagay mo ang sarili mo sa posisyon ng tagumpay. At sa bawat oras na sinunod mo ang sarili mong pamantayan kahit walang pumapalakpak, binubuo mo ang respeto sa sarili mo na hindi kayang sirain ng kahit anong panlabas na boses.
Kaya nakakakilabot kasi hindi ka reactive, hindi ka madaling guluhin, hindi ka basta-basta nauuto ng pansamantalang aliw. Tahimik ka, pero alam mong hindi ito kahinaan. Ito'y konsentrasyon, disiplina, dedikasyon. Kaya mong tanggapin ang bagal, ang pagod, ang lungkot, basta't umaabante ka. At sa mundo ngayon na punong-puno ng distraction, ang taong desidido at disiplinado ay parang halimaw. Hindi siya sumisigaw, pero malakas ang dating. At sa bandang huli, sila na maingay, mapapagod. Pero ikaw na tahimik pero disiplinado, ikaw ang maiiwan. Hindi dahil mas madaldal ka, kundi dahil mas malalim, mas matatag, at mas totoo ang lakas mo. Number 4, hindi ka takot maiwan o mag-isa. Isa sa pinakamalalalim na uri ng lakas ng isipan ay yung kaya mong harapin ang katahimikan. Hindi yung katahimikan na pansamantala lang, kundi yung uri ng katahimikan na maraming hindi kinakaya. Yung walang kausap, walang karamay, walang nag-a-assure sa'yo, at walang pumapalakpak sa bawat hakbang mo. Hindi ito madali, pero kapag natutunan mong yakapin ang ganitong space, doon mo mararamdaman ang totoong tibay mo. Ang taong hindi takot maiwan o mag-isa ay yung taong nakilala na niya ang sarili niya sa pinakahubad na anyo. Alam niya kung sino siya kahit walang nagsasabi sa kanya. Hindi siya nababali kapag hindi siya sinama. Hindi siya nadudurog kapag may lumayo. At hindi niya kini-question ang halaga niya base sa presensya o pagkawala ng ibang tao. Kapag kaya mong mag-isa, ibig sabihin kaya mong tumayo sa gitna ng kawalan at manatiling buo. Hindi mo kailangan ng ingay para mapunan ang katahimikan sa loob mo. Hindi mo kailangang mapaligiran ng tao para mapatunayan na importante ka. Kasi ang sukatan mo ng halaga ay hindi galing sa panlabas, kundi mula sa loob. At yan ang kinatatakutan ng marami, ang taong hindi umaasa sa kahit sino para maramdaman na sapat siya. Hindi rin ibig sabihin nito na sarado ka na sa koneksyon. Ang ibig sabihin lang nito, hindi ka desperado. Hindi ka kumakapit sa tao dahil lang sa takot mong mag-isa. Hindi ka nagpapanggap para lang tanggapin. Hindi mo binababa ang sarili mo para lang may manatili. Dahil alam mo, ang koneksyong pinipilit ay hindi totoo. At ang presensya na nakuha sa takot ay panandalian lang. Sa ganitong antas ng lakas ng isip, lumalalim ang katahimikan mo. Pero hindi ito bakante. Puno ito ng kapayapaan. Tumitibay ang puso mo, hindi dahil naging bato ito, kundi dahil natutunan mong yakapin ang mga panahong walang sumasalo. Hindi ka naging malamig, naging matatag ka lang sa init ng pagkawala. At hindi ka naging manhid, natutunan mo lang na hindi lahat ng damdamin ay kailangang takbuhan.
Kapag umabot ka sa ganitong punto, ibang klaseng lakas ang taglay mo. Hindi yan sigaw, hindi yan yabang. Isa yung uri ng katahimikang nakakayanig. Dahil alam ng mga tao, hindi ka nila kayang i-break sa pamamagitan ng pag-iwan. Hindi ka nila kayang i-control sa pamamagitan ng presensya. At hindi ka nila kayang gapiin sa pamamagitan ng paglalayo. Dahil sa gitna ng pagiging mag-isa, nandoon ka pa rin, buo, payapa, at hindi kailanman natitinag. Number 5, lagi kang may paninindigan. Ang taong may matatag na isipan ay hindi kailanman umaayon lang para makiride sa agos. Hindi siya nagpapadala sa lakas ng boses ng karamihan o sa sikat na opinyon o sa pressure ng grupo. Hindi siya basta-basta bumibenta ng prinsipyo kapalit ng katahimikan, kapalit ng convenience o pagsang-ayon ng iba. Sa gitna ng kaguluhan, meron siyang sariling paniniwala at pinaninindigan niya ito kahit siya na lang ang natitirang nakatayo. Ang ganitong klase ng isipan ay bihira kasi karamihan sa mundo ay gustong sumama sa kung saan mas madali, kung saan mas safe, kung saan hindi sila mapapansin o mapapahiya. Pero ang matatag ang isip, alam niyang hindi lahat ng madali ay tama. Hindi lahat ng popular ay totoo. At hindi lahat ng tahimik ay katarungan. Hindi siya palaban dahil gusto niyang makipagtalo, kundi dahil ayaw niyang maging tau-tauhan ng pananahimik. Hindi niya pinipilit na maging tama palagi, pero hindi rin siya papayag na mali ang mangibabaw habang nakatago siya sa likod ng wala akong pakialam. May boses siya at ginagamit niya ito, hindi para magyabang, kundi para manindigan. Ang paninindigan ay hindi laging dramatiko. Minsan, tahimik ito. Minsan, hindi ito sumisigaw, pero ramdam. Minsan, hindi mo kailangang sabihin sa lahat, pero malinaw sa puso mo na hindi mo ibebenta ang sarili mong paniniwala kahit gaano kalaki ang kapalit. Ito ang klase ng paninindigan na hindi kailangan i-post, hindi kailangan palakpakan, hindi kailangan aprubahan ng iba. At dito natatakot ang mga tao. Sa taong hindi nila kayang kumbinsihin, sa taong hindi nila kayang paikutin, sa taong hindi nila kayang sabihan ng, dito ka sa amin, dito ka sa side namin. Kasi alam nilang sasagot ito ng, kung hindi yan totoo, hindi ako sasama. Sa taong hindi takot mawala ng kasama, basta't alam niyang tama ang pinaninindigan niya. Hindi siya yes man dahil hindi niya tinitimbang ang katotohanan batay sa bilang ng taong naniniwala rito. Tinitimbang niya ito batay sa konsensya, sa integridad at sa tahimik na paniniwalang kahit mag-isa siya, basta't nasa tama, hindi siya kailanman talo. Number 6, marunong kang magtimpi. Ang taong may malakas na isipan ay hindi palaging sumisigaw, hindi palaging naghanap ng atensyon, at lalong hindi palaging sumasagot sa bawat hamon. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil alam niyang ang tunay na lakas ay hindi kailanman matatagpuan sa ingay.
Ang tunay na tibay ay naroon sa kakayahang pigilan ang sarili kahit gusto mo nang pumutok, kahit puno ka na, kahit may pagkakataon kang gumanti. Ang marunong magtimpi ay hindi sunod-sunuran, kundi may kontrol sa sarili. Hindi siya alipin ng bugso ng damdamin. Hindi siya itinutulak ng galit, sakit o pride para gumawa ng desisyon. Pinipili niyang manahimik, hindi dahil wala siyang sagot, kundi dahil ayaw niyang sayangin ang kanyang kapayapaan. Pinipili niyang hindi magpakasama, hindi dahil hindi niya kaya, kundi dahil alam niyang kaya niyang maging mas mataas kaysa sa sitwasyon. Ang pagtitimpi ay hindi kawalan ng tapang, kundi sukdulang anyo ng tapang. Sapagkat ang pinakamahirap pigilan ay hindi ang iba, kundi ang sarili. Kapag kaya mong kontrolin ang sarili mo sa panahon na pinakamadaling sumabog, diyan mo makikilala ang totoong lakas mo bilang tao. Kapag kaya mong hindi magpadala sa emosyon, sa tukso ng pagkapanalo sa argumento, sa panghila ng ego, doon ka mas nakakatakot sa mata ng iba. Kasi hindi ka na madaling galitin, hindi ka na madaling kontrolin, hindi ka na basta-basta natitinag. Ang tahimik mong pagbitaw ay mas malakas kaysa sa sigaw ng iba. Ang pagtanggi mong patulan ay parang dagundong sa mga taong sanay sa drama. Ang pagtitimpi mo ay hindi pagiging duwag, kundi pagiging matatag sa panahong gustong-gusto mong sumuko. Isa itong uri ng tahimik na digmaan sa sarili mong puso't isipan, at sa bawat sandaling piliin mong magtimpi, ikaw ang panalo. Kapag marunong kang magtimpi, hindi ka lang basta may lakas, isa kang puwersang hindi maikahon, hindi madiktahan, at hindi basta-basta malusutan. Number 7, may alam kang hindi alam ng iba. Isa ito sa mga pinakamalalalim at pinakamakapangyarihang aspeto ng matibay na isipan. Hindi ito tungkol sa yabang o pagpapatalino. Ito ay tahimik, hindi halata, pero ramdam. Kasi habang abala ang iba sa paglingon sa labas, sa uso, sa chismis, sa ingay ng mundo, ikaw tahimik na lumalalim. Tahimik na nag-iipon ng insight, ng wisdom, at pangunawa sa mga bagay na hindi kayang abutin ng mabilisang opinyon o mababaw na kaalaman. Ito yung klase ng pag-iisip na hindi mo basta makikita sa panlabas. Hindi ito base sa porma, diploma o yabang sa social media. Ito yung kalmadong confidence na galing sa tahimik mong pakikipag-usap sa libro, sa sarili mong isip at sa mga tanong na hindi sinasagot ng karamihan. Kaya mong umupo mag-isa, hindi para mag-self-pity, kundi para mag-reflect, magbuo ng pananaw at pag-isipan ang mga tanong na iniiwasan ng maraming tao. At sa mga panahong yon, doon ka lumalakas.
Ang mga taong may alam na hindi alam ng iba, sila yung hindi madaling madistract. Hindi sila basta natatangay ng hype o opinyon ng madla. Hindi sila natatakot mapag-isa kasi alam nilang ang tunay na pag-unlad sa loob nagsisimula. May lalim ang pananaw nila, may bigat ang mga salita nila, at may disiplina sa isip nila. Kaya nilang makita ang hindi nakikita ng iba, maramdaman ang hindi maramdaman ng karamihan, at maintindihan ang mga bagay na pinipili ng iba na hindi maintindihan. Hindi sila maingay, pero ramdam mo. Hindi sila mapapel, pero kapag nagsalita sila, tumitigil ang ingay. Hindi sila palasabat, pero pag nagsalita, para bang may saysay agad ang lahat. Hindi mo sila basta mababasa kasi hindi sila binubuo ng surface level na personalidad. Meron silang lalim na hindi agad maintindihan. At minsan, yun mismo ang kinatatakutan ng ibang tao. Dahil sa totoo lang, ang mundo ay natatakot sa mga taong may tahimik na karunungan. Sa mga taong hindi na kailangan pang ipagsigawan ang alam nila. Kasi alam nilang hindi kailangan ng palakpak para tumibay ang loob. Sapat na ang katotohanan kahit walang audience. At yan ang dahilan kung bakit ang isipan mong may alam na hindi alam ng iba ay kapangyarihang hindi kayang tapatan ng ingay. Number 8. Hindi ka nagsasayang ng enerhiya sa maliit na bagay. Ang taong may matatag na isipan ay hindi madaling hilahin pababa ng maliliit na bagay. Hindi siya nauubusan ng lakas dahil hindi niya inaaksaya ito sa mga walang saysay. Habang ang ibang tao ay bugbog na bugbog sa stress sa bawat maliit na aberya, ang matibay ang loob ay nananatiling kalmado. Kasi alam niyang hindi lahat ng bagay ay dapat patulan at hindi lahat ng ingay ay dapat sagutin. Kapag pinansin mo ang bawat tukso, bawat sarkastikong biro, bawat hindi magandang tingin, mauubos ka. Mapapagod ka sa laban na hindi naman makakatulong sa paglago mo. Pero kung malakas ang isip mo, marunong kang mamili. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil alam mong hindi lahat ng laban ay dapat pag-aksayahan ng enerhiya. Pipiliin mo lang yung mga laban na makakatulong sa direksyon mo. At kung hindi makakatulong, tatahimik ka. Maglalakad ka palayo, hindi dahil talo ka, kundi dahil ayaw mong sayangin ang sarili mong kapayapaan. Mahalaga sa iyong isipan ang kapanatagan, kaya hindi ka basta-basta naaabala. Hindi ka padalos-dalos mag-react. Hindi ka napipikon sa maliliit na bagay. At ang resulta, hindi ka kagat-kagat ng mga taong sanay manggulo. Hindi ka laruan ng emosyon ng iba. Kasi hindi mo binibigyan ng atensyon ang mga bagay na wala namang halaga sa mas malaking larawan ng buhay mo. At sa mata ng iba, ito ang kinatatakutan nila. Ang isang taong hindi mo basta-bastang kayang istorbuhin. Hindi mo kayang sirain ang araw o kontrolin. Kasi ang katahimikan mo ay hindi kahinaan. Isa itong pader na mahirap butasin. Isa itong uri ng disiplina na bihirang makita. At pag meron ka nito, ramdam ng lahat na malayo na ang narating ng isipan mo. Number 9. Marunong kang magbasa ng tao.
Isa sa mga pinaka nakakatakot na katangian ng isang taong matatag ang isipan ay ang kakayahang magbasa ng tao. Hindi ayon sa sinasabi nila, kundi ayon sa kilos, ayon sa tono, at energy na dala nila. Hindi mo ito matutunan sa aklat o sa school. Ito ay nabubuo sa tahimik mong pagmamasid sa mundo. Habang abala ang karamihan sa pagiging palakaibigan, ikaw ay abala sa pakikinig, pag-oobserba, at pagtukoy kung ano talaga ang nasa ilalim ng bawat ngiti, bawat kamusta, bawat kwento. Kapag may sinabi sa iyo ang isang tao, hindi lang salita ang naririnig mo. Nararamdaman mo kung may laman ba yon o kung hungkag lang. Alam mong minsan, ang sobrang bait ay may kasamang layunin. Minsan, ang sobrang kwento ay pagtatakip sa takot. At minsan, ang katahimikan ng isang tao ay nagsisigawan na ng galit, inggit o pagdududa. Hindi mo kailangan ng pruweba o kumpirmasyon. Hindi mo kailangan silang harapin o tanungin. Kasi sa loob-loob mo, ramdam mo na. At ang mas nakakabigla sa iba, hindi mo sila tinatapatan. Hindi mo sila kinukontra. Tahimik kang lumalayo, umiiwas o naglalagay ng limitasyon. At hindi nila maintindihan kung bakit. Hindi nila alam na nabasa mo na sila bago pa sila magpakita ng tunay na motibo. Dito nagsisimula ang takot ng ibang tao sa'yo. Dahil alam nilang hindi ka madaling paasahin, hindi ka madaling paikutin, at lalong hindi ka madaling gawing kasangkapan sa pansariling agenda. Isa kang salamin na ayaw nilang makita. Kasi kapag kaharap ka nila, pakiramdam nila, nakikita mo yung tinatago nilang side kahit hindi mo ito sinasabi. Tahimik ka, pero nakakasilaw. Wala kang sinasabi, pero para kang sinisigawan ng konsensya nila. At dito nila naiisip, hindi ko siya kayang paikutin. Kaya ang resulta, lumalayo sila. Nagiging cold o pinipilit kang pabagsakin. Hindi dahil may kasalanan ka, kundi dahil hindi nila matanggap na nabasa mo na sila kahit hindi sila nagsalita. At sa mundo kung saan karamihan ay umaasa sa maskara at palabas, ang taong marunong magbasa ng totoo ay isang tahimik na panganib. Number 10. Tahimik ka pero may direksyon. Hindi ka pala sagot, hindi ka pala pansin, hindi ka pala kuda sa social media. Pero sa kabila ng katahimikan mo, may gumagalaw, may nangyayari, may pinupuntahan. Hindi halata sa panlabas, pero sa loob mo, buo ang plano. Malinaw ang layunin at tuloy-tuloy ang lakad mo kahit walang nakakakita. Tahimik ka kasi alam mong hindi mo kailangan ng audience para gumalaw. Hindi mo kailangan ng approval para magsimula. Hindi mo kailangan ng palakpakan para magpatuloy. Ang mga hakbang mo, hindi mo pinapaalam sa lahat. Pero bawat isa, kalkulado. Minsan nga, akala ng iba wala kang ginagawa. Pero ang hindi nila alam, nauuna ka na sa laban kasi habang sila abala sa ingay, ikaw abala sa direksyon. Hindi ka nagsasayang ng salita kasi alam mong mas malakas ang kilos kaysa sa kwento.
Hindi mo kailangan ipaliwanag ang lahat ng ginagawa mo kasi may tiwala ka sa proseso mo. Tahimik ka, pero hindi dahil wala kang boses, kundi dahil pinipili mong gamitin ito sa tamang oras. At habang tahimik kang umaangat, unti-unti ring lumalawak ang gap sa pagitan mo at ng mga taong puro salita lang ang sandata. Tahimik ka kasi hindi mo hinahanap ang spotlight. Pero ang totoo, kahit hindi mo yun hanapin, kusa itong napupunta sa'yo. Kasi may bigat ang presensya ng taong may direksyon. Ramdam ka kahit hindi ka nagsasalita. May dating ang kilos mo kahit hindi ka nagmamadali. At ang pinaka nakakabilib, wala kang kailangan patunayan. Hindi ka galit, hindi ka insecure, hindi ka nagmamakaawa ng atensyon. Tahimik ka lang, pero buo ang loob, buo ang plano, at buo ang pagkatao. At sa panahong ito, kung saan lahat gustong mag-ingay para mapansin, ikaw yung kakaiba kasi pinipili mong manahimik para mas makalayo. Hindi mo ginagamit ang bibig mo para ipakita ang lakas mo. Ginagamit mo ang consistency mo, ang disiplina mo, ang tapang mong gumalaw kahit walang cheering squad. Tahimik ka, oo, pero bawat araw, mas lumalapit ka sa gusto mo. At dumating man ang araw na mapansin nila yung resulta mo, wala ka nang kailangang sabihin kasi mismong bunga ng pananahimik mo ang magsasalita para sa'yo. Ang pagkakaroon ng isipan na matatag, isang isipan na hindi basta natitinag, hindi madaling maimpluwensyahan at hindi kayang kontrolin ng kahit sino, ay isa sa pinakamalalakas at pinakamaimpluwensyang anyo ng lakas na pwede mong makamit. Hindi ito nakikita sa ingay, sa yabang o sa pagpapakitang tao. Hindi ito nadadala ng dami ng followers o kung gaano ka kagaling magsalita. Ito ay makikita sa kung paano ka mag-isip kapag walang nakakakita, sa kung paano ka magdesisyon kapag walang pumapalakpak, at sa kung paano ka tumindig sa gitna ng katahimikan. Ang totoo, sa mundong puno ng ingay at pagmamadali, ang taong may tahimik pero matibay na isipan ay madalas hindi maintindihan, kaya kinatatakutan. Kasi hindi nila alam kung paano ka gagalawin. Hindi ka umaasa sa opinyon nila, hindi ka nagpapadala sa emosyon, at lalong hindi ka sumasabay sa agos ng kung anong uso. Sa panahon ngayon, bihira ang mga taong may sariling paninindigan, tahimik na kumpiyansa at panloob na lakas. Kaya kung isa ka sa mga yon, natural lang na maging iba ang dating mo sa karamihan. At hindi mo kailangan ipaliwanag yon dahil ang taong tunay na malakas ang isipan, hindi nagsasalita para patunayan ang sarili, kundi para magpahayag ng katotohanan. Hindi siya gumagalaw para mapansin, kundi para may marating. Hindi siya nagpapanggap na buo, kasi buo talaga siya kahit walang nakakakita. Ang ganitong klaseng isipan ay hindi lang nakakatakot para sa iba, nakakahanga rin. Kasi ito ang klase ng utak na hindi tinatalo ng pressure, hindi natitinag ng tukso, at hindi kayang itulak sa direksyong ayaw niya.
Isa siyang bato sa gitna ng baha, isang liwanag sa gitna ng kaguluhan. At kapag naabot mo ang ganitong antas ng lakas ng loob at linaw ng isip, hindi mo na kailangang sumigaw. Kasi kahit tahimik ka, ramdam ka. At sa huli, hindi mo kailangang gawin ito para katakutan ka. Gawin mo ito para hindi ka basta-basta matinag. Gawin mo ito para sa sarili mong kapayapaan. Para sa kinabukasang ikaw mismo ang humubog, hindi ang mundo. Dahil kapag ikaw mismo ang may hawak ng isip mo, walang sino man ang makakapigil sa'yo.